Oh, Noel, kain na. Kinuha kita ng pagkain. Kumain ka na, tanghali na.
Ako na hindi makakain. At talagang hindi ko maatim ang nangyaring yan. Paano gagawa sa inyo ng tatay yan? Paano nyo napapagtiisan yung mga gayaan?
Ala, ay tinitiis ko na. Ay, ano pa magagawa natin? Ay, naririyan na.
Eh, lagi na lang ako yung sinasaktan ng tatay eh. Pero kanina, kung hindi ko napigilan ang sarili ko, eh, gustong-gusto ko nang patulan ng tatay.
Nako, ayun ang huwag mong gagawin. Pagka sama-sama man na yung ama, ay ama mo pa rin yun. Kaya huwag mong papatulan.
Eh, hindi ko alam sa inyo kung hanggang kailan nyo kayang pagtiisan ang nangyayaring yan. Saka bakit ka hindi pa ninyo hiniwalayan noon pa?
Ay kung yung hihiwalayan ko, ay di gayon noon pa. Tinitiis ko na lamang, huwag lamang kawatak-watak ang ating pamilya. Tsaka bakit kaya kinakatalikod sa akin, ay kaya kinakausap ko, samantala ko na ng pagkain. Kayo humarap sa akin. Sa uli-uli, pagka kami nag-aaway na yung ama, huwag mo na kaming aawatin. Ayan, tingnan mo ang nangyari sa iyo. Ikaw nasasaan. O, kain na. Isusubuan ko.